So yun guys, traffic at Marilao, take alternate route. Ayan, dito tayo ngayon sa may kalabas lang natin ng toll gate ng Bocaue guys. Ayan, napaka-traffic dito. So, ito nga, usad pagong guys. Dahil nga meron aksidente rito sa Marilao, yung bridge. Ayan, kaya dito ngayon eh, napaka-traffic sa may southbound pala tayo, southbound. Ayan, southbound guys, southbound. Oh, sabit oh. Patay. Yan, nagkaroon pa sabit oh, ayan. Ah, oga.
Tanggal ah.
Tanggal. Ah, walang kano si Manong oh.
Wala kang kalaban-laban dyan.
Wala kalaban-laban. Ah, oh, ano, wala na. <laughs> Nagkasabit-sabit po. Ayan guys, sa may northbound, walang traffic. Ayan, maluwag. So, dito tayo sa may southbound. Ayan. Traffic, gawa ng tulay na ano. Tulay na nasira.